November twenty-eight, twenty twenty-four, dumaan sa Exclusive Economic Zone or E E Z ng Pilipinas ang isang attack submarine ng Russia sa layong eighteen nautical miles sa kanluran ng Cape Calavite sa Occidental Mindoro. Matapos ang ilang araw, November thirty, ilang helicopter naman ng hukbong dagat ng China ang umaaligid sa mga mangingisda ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dahilan upang ipadala ng Philippine Coast Guard para magbantay ang B R P Teresa Magbanua at B R P Cape Engaño. December four, twenty twenty-four, naging agresibo naman ang mga barko ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc at Escoda Shoal. Kaugnay nito, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, na nasa kamay na umano ng punong ehekutibo kung magde-deploy ba ito ng warship sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kasunod nito, sinabi ni B B M na hindi kailangan ng Pilipinas na magpadala ng mga barkong pandigma sa West Philippine Sea. Ngunit sa panayam ng S M N I News, sa isang geopolitical analyst na si Professor Herman Ka Mentong Laurel, ang komentong ito ni Marcos Junior kaugnay sa nangyayari sa mga pinag-aagawang teritoryo ay masyadong malamya at hindi sapat.
On the one hand, uh, ako'y natutuwa na nagsalita po si Presidente Bongbong Marcos na hindi kailangan magpadala ng Philippine Navy ship dahil we are not at war. But at the same time, hindi po siya firm, hindi siya uh, matatag.
Paliwanag nito, bilang Pangulo ng bansa, dapat hindi ito nauunahan ng mga taong nakapalibot sa kanya sa pagbibigay ng komento, lalo na sa mga malalaking issue na kinakaharap ng bansa.
So that is a lesson. Dapat lagi pong uunahan na po ni Presidente Bongbong Marcos yung mga uh, pagsasalita uh, niya na tama sa foreign policy, independent foreign policy. Ano, at uh, hindi po uh, dapat uh, payagan na manguna itong ibang mga opinion.
Binigyan diin naman ni Ka Mentong na dahil sa pagiging mahinang leader ni B B M, kaya nag-iba ang direksyon ng ating bansa kung ang pag-uusapan ay ang foreign policy ng Pilipinas.
Well, yan ay dahilan nga sa dalawang taong nakaraan po. Naging malambot uh, si Presidente Bongbong Marcos at ang Department of Foreign Affairs uh, at pumayag po sa panghimasok ni Raymond Powell ng Amerikano. Uh, pinayagan na makialam sa foreign policy uh, direction po natin.
Kaya ang mainam anyang gawin ng kasalukuyang administrasyon ay makipag-usap sa mga malalaking bansa upang maayos ang mga sigalot at hindi na magkaroon ng tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo, kagaya ng ginawa noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayan, ang totoong tama na uh, approach dito sa mga issues ng territoriality uh, or territorial issues ay yung halimbawang pagkakasundo po itong nakaraang Nobyembre lang ni President Prabowo ng Indonesia at ni President Xi Jinping na sa overlapping claims ay magjo-joint venture sila sa exploration ng mga mineral, mga langis, mga gas at pangingisda.
Na ang Pilipinas nung panahon ni Presidente Duterte, meron ding joint venture na project na sa Reed Bank or Recto Bank, pero nasabotahe na naman ng mga American proxies.
Samantala sa panig naman ng Philippine Navy, nilinaw ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na hindi nawala ang presensya ng hukbong dagat ng Pilipinas sa pagbabantay sa teritoryo ng bansa.
Kamakailan lang namataan ang Navy vessels ng China sa West Philippine Sea. Inakusahan ng Pilipinas ang China na nagde-deploy daw ng mga barko ng Navy para buntutan ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Kasunod nito ay may mga panawagan at rekomendasyon na magpadala na rin ng karagdagang barkong pandigma ang Pilipinas sa W P S. Subalit tinutulan ito ng Philippine government. Nanindigan ng pamahalaan na hindi ito magpadala ng Navy warships sa West Philippine Sea dahil maaari lamang itong magpalala ng tensyon sa lugar. Binanggit din ito ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Aniya, nananatili ang paninindigang ito ng Pilipinas sa isyong may kinalaman sa West Philippine Sea. Maliwanag daw ang guidance sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tungkol sa kanya-kanyang mandato nito.
Hindi naman nagbago yung ating stand simulat sapul. Una, yung ating Armed Forces Department of National Defense. We have been conducting our sovereignty patrols, air surveillance flights. Noon pa man, involved na yung Philippine Navy at yung Philippine Air Force. Yung ibang de- departamento naman, like yung Coast Guard at B F A R, they have their own mandate to perform their own, to, to perform. Kasama dito yung pag-conduct ng law enforcement at pagbigay ng ayuda sa ating mga fisher folks.
Binigyang diin din ni Trinidad na lahat ng aksyon ng Pilipinas ay kailangang nakasunod sa international law, non-escalatory at nakatalima sa twenty sixteen Arbitral Tribunal ruling. Ito rin aniya ang guidance na ibinigay sa Philippine Coast Guard at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Kailanman hindi rin daw nawala ang A F P sa eksena sa W P S at patuloy na gagampanan ang tungkulin.
We will continue performing our mandate in spite all the I C A D, yung illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions ng kabila. Magpapatuloy tayo. We will not be deterred, ika nga.
Base sa pinakahuling ulat ng Philippine Navy nitong buwan ng Nobyembre, nakamonitor sila ng limampu't walong Chinese vessels sa magkakaibang oras at lokasyon. At upang maprotektahan ang mga karapatan ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone o E E Z, ani Trinidad, magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng air surveillance flights at maritime patrols. Sa buong taong ito, nakapagsagawa na sila ng mahigit tatlong daang maritime patrols sa West Philippine Sea. Nasa mahigit isang daan naman ang naisagawang air surveillance flights at mahigit anim na pung RORE missions.
Matatandaang inakusahan ng China ang Pilipinas na patuloy na gumagawa ng provokasyon at nagpapalala ng sitwasyon sa South China Sea.
Balak ng Russia na muling gumawa ng intermediate at short-range nuclear-capable missiles. Kasunod niyan ang pagpapadala ng Amerika ng weapon system sa ilang mga bansa, kabilang na ang Pilipinas. Nitong buwan ng Hunyo, mismong si Russian President Vladimir Putin ang nagsabi nito bilang protesta sa tinawag niyang paglabag ng United States sa nineteen eighty-seven Intermediate Range Nuclear Forces o I N F Treaty. Kabilang sa kasunduan na yan ang pagpayag ng nuclear-powered countries gaya ng Russia at U S na limitahan o di kaya ihinto ang paggawa ng nuclear arsenals. Kaya para sa geopolitical analyst na si Professor Anna Malindog Uy, hindi na nakapagtataka na lumitaw kamakailan sa Exclusive Economic Zone o E E Z ng bansa ang isang Russian attack submarine.
Though sinabi ng Russia na we're just passing by, there's something to it. Sa laki ng South China Sea, come on, give me a break. Talaga bang dada, ang ano pa talaga, ang exclusive economic zone pa ng Pilipinas ang dinaanan ng attack submarine ng Russia.
Ang basa ni Malindog Uy dahil ito sa Typhon missile system na iniwan ng U S government sa ilang EDCA sites matapos ang balikatan.
Dalawang bansa ang nagre-react dyan, that is Russia and China. And do you really think Russia and China will just sit down while we have those Typhon missile system na supposedly dapat natanggal na at na-remove na last September?
Pagdidiin pa ng propesora, crucial ang magiging aksyon dito ng Marcos administration sa anya'y pagpapakita ng Russia ng kapabilidad nito sa ilalim ng dagat. Kilala ang Russia na may maraming nuclear-powered submarine na kayang manatili sa ilalim ng karagatan ng ilang buwan nang hindi nadidetect sa radar. Ang Philippine Navy, first time na may madetect silang Russian sub sa loob ng ating E E Z.
Tanggalin na yung Typhon missile system kasi kahit yung nine EDCA bases pa lang, ay nagko-cause na ng irritation and animosity and even some kind of an uncomfortability, not only between, not only uh, kay, kay China at kay Russia, even regional countries, especially ASEAN countries.
Sa huli, nanawagan si Malindog Uy sa Marcos administration na rebisahin ang foreign policy ng Pilipinas. At iiwas tayo sa pag-uumpugan ng malalaking bansa dahil hindi raw yan giyera nating mga Pilipino.
The tension is, geopolitically speaking, is between the United States and Russia and United States and China. So ang Pilipinas, we need to insulate ourselves.